Magandang gabi po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules, nagbabalik mga kaibigan. Sigurado ako, lahat kayong hanggang ngayon ay nasa social media pa rin at nagbabrowse ng inyong mga gadgets kasi yan pa rin po ang ginagawa ko hanggang ngayon. Simula kaninang tanghali, in the morning, hindi tayo gumawa kasi nagpahinga tayo ng konti. Simula tanghali hanggang hapon, halos ayaw kong lumabas pero dahil kailangan natin lumabas, kaya lumabas tayo. Pero yes mga kaibigan, narito na po ang ating update ngayong hapon. Maymay Entrata walking for Fan Hoy at Paris Fashion Week 2024. Magandang maganda. Nagandahan tayo sa damit ni Maymay. Maraming positive reviews. Marami ang mga photos na lumalabas sa social media. Hanggang ngayon nandyan pa rin. Maraming videos, video clips, mga cuts na talagang hanggang ngayon ay nandiyan pa rin sa social media at may mga bago pa rin lumalabas na mga videos. Pero mas naloka tayo at mas nagka-goosebumps tayo lahat dahilan sa pagkanta ni Maymay ng Amakabogera English version mismong sa runway ng Almodal Fashion Show ni Mr. Leo Almodal. Grabe, talagang marami ang napaiyak, marami ang naluha, marami ang masayang masaya kasi noon dream lang ito ni Maymay, itong pagiging fashion model. Dream lang niya yan, nag-umpisa sa local, sa college days, hanggang sa pumasok sa PBB. And now, pumunta nga siya dun sa Arab Fashion Week bago pa man. At itong talagang pinakamagandang runway na nilakaran ni Maymay, itong Paris Fashion Week. Yes, bakit ko nasabi mga kaibigan, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi maraming beses nating nakita si Maymay sa runway. Maraming beses natin siya nakitang napakaganda ng kasuotan. And pag-perform niya ng Amakabogera, talagang hindi natin inaasahan. Napakagandang damit at kasuotan ang ipinambihis sa kanya ni Mr. Leo Almodal. Goodness me. Talagang sabi ko, oh my God, oh my God. Pero sabi ng isang commenter ko sa aking upload kaninang tanghali, please refrain from using God sa iyong mga uploads. But then yes, hindi ko lang po napigilan ang sarili ko. Kasi nga po talagang naiyak ako at na tumayo lahat ng balahibo ko nung makita ko siyang kumanta ng Amakabogera, owning the runway, having all those camera na naka-on sa kanya, and having all those attention na sa kanya lang, mga kaibigan, as she opens the Leo Almodal Fashion Show.
Grabe, akala ko yun na yun. Sabi ko nga, siya ang pinaka-main event dahil nga sa napakabonggang production number ni Maymay. Napakagandang kanta niya, Amakabogera, with that very, very beautiful dress. Pero meron pa palang mas bongga pa doon. Ang paglakad ni Maymay wearing that really like a santa daw ang sabi ng iba, like a princess, like a reyna, like a queen. Talaga ang datingan ni Maymay Entrata with that very beautiful dress with her crown. Talagang my goodness me, sobrang ganda at sobrang nakaka-proud mga kaibigan. Akala ko yun lang yun. Akala ko yun na yun mga kaibigan. Pero mas nabonggahan pa tayo at naloka tayo nung siya at si Mr. Leo Almodal at isa pang napakagandang babae ang lumakad for the final walk. What? Really? Indeed? Kung sino ba naman di ka malula sa grabing pambibigla ng Paris Fashion Week na ito para kay Maymay Entrata. And so many people are saying, this is not the end, but this is the beginning of a very bright future sa larangan ng pagrampa para kay Maymay Entrata. Sabi nga nila, sabi mayroon isang nagsabi na, "Uy Maymay, you were the smallest doon sa Phan Huy runway." Para bang sabi nila na hindi siya katangkaran doon sa Phan Huy runway. But then, sa Leo Almodal runway, oh my goodness me, hindi mo makikita na si Maymay ang pinaka-smallest because Maymay is the queen of the runway on that very fashion show. Why? Why ko nasabi yun? Bakit ko ba nasabi yun? Nako, nakita nyo naman paano nirampa ni Maymay. Halos matumba pa siya in the middle of that walk. Sa sobrang laki ng kanyang gown, sobrang bigat yata nun. Sabi nga ng isa pang fan si Maymay, mukhang mas mabigat pa ang gown na yon kaysa kay Maymay Entrata. Pero kinaya ng isang Maymay Entrata ang paglalakad with that very heavy gown, very beautiful. Like she is a goddess on that time, the goddess of that show. Kinaya niya lahat hanggang matapos ang paglakad niya pabalik. And so napayakap pa siya doon kay Miss Chona ba yun? But then yes, mga kaibigan, the point is, dreams do come true para sa isang Maymay Entrata. And hope, and yes, hoping na mas marami pang magagandang mangyayari from then on. So ngayon mga kaibigan, let's all read kung ano bang mga sinabi ng mga tao about ang pagrampa ni Maymay kanina sa Leo Almodal Fashion Show. Una sa lahat, Maymay and Mr. Leo Almodal at Paris Fashion Week event in France.
May pa-picture ito. Hindi ko alam kung anong lahi itong si Mr. Leo Almodal. Pero yes, thank you so much, Mr. Leo Almodal, sa napakagandang regalo mo sa amin na nagmamahal kay Maymay Entrata. Sobrang ganda niya. I love you, Maymay says. Iba talaga pag model, lahat ng katawan gumagalaw sa rampa. Kakaiyak pa rin, ka pa rin mahal. Maymay Slays at Paris Fashion Week. Diba? Sobrang ganda mo from Aquarius 2020. Sabi dito ni Lucci, can't wait for the HD version ng pagkanta niya ng Amakabogera. And me too, I want to see that. Ang sabi dito ni Mickey Hartvig, Maymay Entrata from the Philippines at Paris Fashion Week, killing it and singing of course. Ayan, singing the Amakabogera, talagang naloka sila. Mayang by Maymay and Mix. Mayang, I'm at a loss for words. You nailed it, our queen. Ayun, sa pagrampa ni Maymay ng kasuotan ni Mr. Leo Almodal. Grabe ang luha ko, putik, di ko mapigilan, sabi ni Bishop. Sobrang nakaka-proud kahit di ka galing sa matris ko. Pero yung pagka-proud ko lang niya, di ko ma-explain. Ay, nasabi niya after makita niyang kumanta ng Amakabogera si Maymay Entrata. Yes, for so many na hindi kilala si Maymay, sabihin nila na parang siguro to the moon and back na yung kaban ni Maymay. Pero yes, sa mga nakakilala din kay Maymay, alam natin na naghahanda yan. So, this kind of walking in this runway is her dream. And she started from college days saying na dahil may libreng pagkain, dahil may consolation prize, kaya siya sumali. But then deep within, ayun, isa rin siguro yun sa kanyang dream na maging model. Ayun, from there, napamahal sa kanya, pumasok sa PBB, pinakita ang kagalingan sa paglakad. And heto na nga, ayan, reaping from what she saw. She's living her dream, sabi ni Jana 08, di ba? Arquito says, every day is a fashion show and the world is your runway. That is for Marydale Maymay Entrata. Ayan, Amakabogera talaga si Maymay. Pagkatapos niya mabasa itong si Auntie Selena, sabing, from USTP CDO top model to Paris Fashion Week, nakaka-proud ka, Marydale. Ayan. Ang OA ko ba or ang OA ko lang ba sa reaction ko na di mapigilan ng tears of joy? Ayan, ayan ang sabi ni Dindin habang pinapanood si Maymay na naglalakad sa runway.
Sabi pa ni Jinmin Namjoon Best, Model Maymay hits different. Ayan. After makita itong picture ni Maymay Entrata, like a goddess, like a queen, wearing Leo Almodal's design. O, diba? The beauty herself, she's slaying baby. The Amakabogera Queen, Maymay Entrata. That's from Mayang. Yes, marami ang nagsasabi talaga na nag-slay. Maymay really is slaying. Talagang grabe. Kinain na lahat. At ayun, left no crumbs daw. Model Maymay, you are my bias. Sabi dito ni Miao, ito dapat ang pinapasikat ni Jogi eh. Magaling pa kumanta. Mukhang di niya kasi to fave eh. Love you, Maymay. That's from Miao. Diba? Wala. Ayan o. Kasi ano, wala akong masabi. I have no comment for that. For now, ayokong mag-comment kasi syempre, dito tayo sa happy moments ng karera ni Maymay, ang pagpa-fashion model. So, hindi muna tayo dyan sa pag-question kung sino at kung dapat at kung anong nangyayari sa showbiz. Ang focus natin ngayon ay itong achievement ni Maymay na talagang napakabongga. Ang sagot ni Tita Lucy Hugot doon, hindi siya fave. Yung series niya na isang taon na tinape, hindi pa pinapalabas. Tapos yung new international single niya na kinanta niya sa ASAP California, ayun, hindi pa nire-release. Masyado nila pinababagal ang usad ni career ni Maymay. Nako, kung may makasungkit dyan kay Maymay, kukunin siya ng ibang studio at kukunin ng international whatever. Nako, sorry na lang sila. Kasi syempre, yan o, sabi ng iba, pinababagal nyo ha, kaya ibigay na sa iba, charot. Depende pa rin yan. Hindi natin alam kung anong mga rason behind kung bakit may mga nangyayaring ganito. But then, yes, let's just celebrate today. Royal Princess in her gold gown, itong si Maymay Entrata. Yes, Meridel, kung alam mo lang kung gaano kami ka-proud sa'yo, sobra-sobra mahal, kakaiyak. Huy, upload din tayo sa TikTok at sa FB, sabi ni Bishuap. Every step on the runway is a statement of confidence and style, Maymay. Sabi ni Vanessa, naiyak ako sa mga Maymay and naiyak ako sa saya, Maymay Entrata. Pangarap lang namin to sa'yo dati. Sabay ka namin nangarap, Inday. Sabi mo pa nga, pag ibigay ni God tong pagkakataon na to, ibibigay mo ang super best mo. Wala talagang imposible pag magtiwala ka lang. Ayan, tama doon si Miss Vanessa, Mrs. Right. Ayan. Sabi ni Anthos, God is a woman after nakita si Maymay with her beautiful dress. Ayan mga kaibigan. So, iilan lang yan sa mga comment na nakita natin sa ngayon. And I know, umuulan pa rin ng comment from Facebook to Instagram to Twitter and to X World. For now, I want to say ito muna ang ating update. And I will see you later for more mga kaibigan. Magandang gabi po. Matulog tayo ng mahimbing na masaya. Di lang dahil sa mga kaganapan na nangyari sa mundo ng show business at sa mga achievement ni Maymay for the day. Kundi pati na rin sa binigay ni Lord sa atin na good health and happiness. Alexander Lexter Jules, magandang gabi po sa inyo lahat.